Kumusta mga idol? Mga sangkay? How are you? Tuwing umaga, kumakain ako nito ng isa. Maraming benepisyo to mga idol. Yung okra, prostate, yung pantog, kidney, ano pa ba? Basta maraming benepisyo itong okra. Pampaluwag yan ng ihi mga idol. Kaya tuwing umaga kumakain ako nito, isa. Ngayon, hilaw oh, hilaw ito. Kaya nga. Hmm. Wala namang espiritu. Okay yung amoy niya. Okay yung, kumbaga, hindi ka maduduwal. Parang ano nga eh. Nakaka-addict yung amoy niya. Kinain mo itong hilaw. Ang daming bunga mga idol. Magulang yung iba. Hindi agad nakuha ni Missus Kasi ako, ako tagatanim nito. Yan, yung mga gulay na yan. Ako tagatanim. Tapos, si Missus taga-harvest. Marami rin bumibili. Dito lang. Yung pitsay, halos maubos na oh. Yung mga huling tubo, andyan pa. Ayun oh. Hmm. Hindi pa yung mga huling tubo, mga maliliit, mga huling tumubo yan. Rekta kasi yan mga idol, rekta. Pag ako nagtanim ng pitsay, rekta. Kasi pagka i-seedling mo yan, tapos lilipat, maraming namamatay. Mas maganda yung ganyan, magtanim ka ng pitsay. Rekta. One inch ang pagitan bawat buto. Nga lang, isprehan mo yung, bago mo ipatak yung buto, isprehan mo ng pesticide yung lupa. Kasi tinatangay ng mga langgam. Tubak ba? Tubak, langgam. Kaya akala mo nandun pa yung mga buto, wala na. Tin- habang pinapatak mo, tinatangay pag walang spray yung lupa.
Sarap. Hindi bunga, ang haba oh. Hmm. Mahaba. Kung galing nyo kumain ng okra, pagkagising nyo sa umaga, yung hindi pa kayo nakakapagkape, basta wala pa. Wala pa kayong kinain. Ganon mga idol. Hmm. Upos. Walang limit yan. Kahit ilan gusto nyo kainin. Ulcer nga pala, maganda to. May mga ulokbati ako dyan. Maganda rin yan sa ano, ulcer din. Panlinis ng bitox. Bituka. Ngayon mukhang hindi ko kayang kainin yung lasa ng ulokbati na hilaw. Isa pa. Parang masarap eh. Parang kulang yung kinain ko eh. I-detoxic yung tiyan mo nito. <laughs> Sarap. Mamaya mangunguha si misis dito. Makikita, ano nangyari dito? Bakit parang may kinainan ng paniki? Yun ang ano lang niya yan. Papaibabaw lang niya sa sinaing yan, yung okra. Pero mukhang marami ng magulang. Nakalimutan manguha nung nakaraang araw. Mahirap ngumatay yung kulang ka na sa ngipin. Yung ibabaw ko rito, tig tatlo na na bawas dyan. Yung dalawa dyan, tinira ng espertista. Sabi, hindi raw masakit. Walang hiya. Binunot mga idol, walang anesthesia. Tiniis ko lang. Sabi nila, hindi masakit. Tiniis ko lang, hindi ako kumikibo. Pero nung mabunot idol, tulo luha ko.
Bunutan ka ng ngipin na walang anesthesia? Walang yan. Espiritista, huwag kayo maniwala dyan. Uh, espiritista. Uh, spirit. Espiritista. Hmm. Huwag maniwala dyan. Nabudol ako niyan. Itong okra ngayon na medyo gumanda kasi dumaan dito yung tatlong beses umulan malakas. So gumanda. Mm. Dalawa na. Ayos na. Dami. Dami bunga. Mm. Mm. Dami bunga. Ay, shout out sa mga sumusuporta sa akin ha. Hindi ko na kayo babanggitin isa't isa. Maganda maganda sana may makarating sa akin dito na supporter ko. Yung mga taga Barugo, malapit lang naman. Punta kayo dito. Ah, dito lang ako, Carigara Leyte. Barugo ay Central, Carigara Leyte. Bigyan ko kayo ng ano, pet. Pet ba? Yung mga mahihilig sa kuwan, mag-aalaga ng manok. Bibigyan ko kayo. Wala na kasi akong space dito. Kunti lang yung space ko. So, kailangan i-release ko yung iba. Kaya nga, wala pala kasing buyer na malapit-lapit dito. Ang lalayo nila eh. Saka mahirap, mahirap magbenta ng manok kasi yung mga buyer ngayon naghahanap ng mga puging manok. Yung pure daw ang bloodline. Yun ang hinahanap nila. So mahirap, mahirap ibenta. Baka pag wala talagang bumili niyan ay magpipiesta pa naman sa itong twenty-one. Mamista kayo rito. At ilaga natin yung iba. Lagyan natin ng tanglad, sibuyas, luya. Yung iba, sampalukan natin. Takay dito. twenty-one ng Mayo. Itong buwan na ito, ilang araw na lang, pitsa kinse na ngayon. O, di, <clears throat> Six days more. Six, six days more to go. Fiesta dito. Saka dito. Para yung mga mahilig sa tinola, manok, yung mga nagko-comment dun sa video ko, mga nangaasar, eh makakatikim kayo ng nilagang manok. <laughs> Ano tayo, ganun lang tayo eh. Walang buhay. Ah, God bless. May hanin akong channel. Waray pa ako pakakatilaw ini bisan nga ni law-law. Ginamos. Waray pa. Okay, bye-bye mga idol, mga kaibigan, mga sangkay. Hanggang susunod natin pagkikita. At pahinga muna ako dun sa aking aking mini, ano mini, mini farm. Kalaton. Andito lang yan sa likod ng bahay. Masaya lang ako dyan sa may naalagaan ako, pinapatakbo ako raw, mga idol. Bye-bye, God bless sa ating lahat. Sa inyong lahat dyan, ingat. Bye-bye.